Hey guys! <laughs> Naaalala niyo pa ba yung kakao na kinuha natin nung isang araw? Nung <laughs> isang araw, nung isang linggo pala. Ito na siya ngayon. Pinatuyo ko na siya sa araw. Charan! Tara at gawin nating tsokolate. Game! Yan! Ano kaya magiging itsura nito kapag ginawa nating tsokolate? At magiging successful kaya ang ating gagawing tsokolate? Step by step ay kailangan nating sumakses. <laughs> Yan. So ito yung mga buto ng tsokolate. Napatuyo na natin sa araw at ating ibubusa or i-roast. Yan. Ganyan lang. Busa-busa. So para lang tayo nagbubusa ng mani. Yan. Busa-busa lang. La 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 la. <laughs> At syempre, maya-maya ay maluluto na ito. Nangangamoy tsokolate na. Ang bango. Konti na lang to at maluluto na ang ating tsokolate or cacao seeds. At mamaya ay gagawin na natin itong tsokolate at gigilingin. Yan, pumuputok-putok pa siya. Hintayin na lang natin maging roasted dito. Ayan, sa tingin ko okay na to. So, patay na natin ang apoy at isasali na natin siya dito sa may bilao. Yan. Yun. At syempre, kailangan natin tong balatan. Ang pagbabalat nito ay dito tayo magbabalat. Let's go! Amoy tsokolate. So, mainit pa siya. So, subukan natin siyang balatan. So, ito siya. Uy, madali lang pala siya balatan. So, ito yung pinakalaman niya. Ang init. Yan, so babalatan natin siya. So, mabilis pala siyang balatan. Yan, balat-balat lang natin. Aray ko, init. <sighs> Ayan, so nagbabalat na tayo. Tuloy-tuloy lang natin ito hanggang sa mabalatan natin lahat. At papakita namin sa inyo kung paano nga ba ginagawang tsokolate ang buto ng kakao. So, yan. So, hindi nakakaalam, ang kakao or tsokolate ay nanggagaling sa <laughs> ang tsokolate ay nanggagaling sa buto ng kakao. Yan. So, ito siya. Ginigiling ito. Tapos, lalagyan ng asukal o kaya ng butter at magiging tsokolate na siya. Kaya, transition in 1, 2, 3. Shoot! Charan! At nahimay na natin at nabalatan na pala <laughs> natin itong mga buto ng ating kakao. So, dudurugin na natin siya para maging chocolate powder. So, lagay natin dito.
At didikdikin na natin siya. Dahan-dahan lang. Ang bango! Yan. Durug-durugin. At itak-tak-tak-tak. <laughs> Ayan. So, dudurugin lang natin. Transition! Ayan. After a long, long, long hour ng pagdidikdik, ayan. Ito na siya. Amoy tsokolate ng bango. Pero syempre, hindi pa ito matamis. Lalagyan pa natin ito ng asukal mamaya at tutunawin para maging tsokolate na siya talaga. So yan, ito na yung resulta ng ating pagdidikdik mula sa ating kakao at buto at pag-roast. Ito na siya ngayon. So ito na ang ating, hindi pa finished product, pero ito yung ating chocolate powder. Yan. So ngayon ay gagawin na natin tong tsokolate, yung talagang nagme-melt na siya. Yan. Ayan, so kumukulo na yung tubig. Ngayon naman ay tutunawin na natin ang chocolate. Ipapatong natin siya dito. At hahalu-haluin lang natin siya ng ganyan. Hanggang sa matunaw itong chocolate na ginagawa natin. Yan. Okay. Hintay lang natin. Yan. Lagay-lagay lang natin. At haluin na natin ang ating chocolate. Yan. Ayan, so natunaw na ang ating tsokolate. At nilipat ko pala siya sa kaldero kasi mabagal yung pagkatunaw niya kapag doon sa malukong or doon sa bowl. Okay? So okay na to. Yan, konting-konti na lang at matutunaw na talaga siya ng tunaw na tunaw. Yan, amoy tsokolate. <laughs> Yan, so nilalagay ko na sa molde yung natunaw natin at ginawang tsokolate. So yan. Okay. So ito pala ang first time natin gumawa ng tsokolate. So titingnan natin magiging successful ito. So tara, dali na natin to sa ref. Ayan, tara, <laughs> dali na natin to sa ref. At papatigasin na natin ang ating tsokolate. Dito natin lagay. Yan, bye-bye. Balikan natin siya in 1, 2, 3.
3 days later.
Ayan, titingnan natin yung chocolate na nilagay natin dito at ginawa natin kanina kung sumakses ba tayo step by step. <laughs> Tara. Charan! Wow! Para tayong sumakses sa ating chocolate. Buksan na natin. Wow! Nakagawa tayo ng ating sariling chocolate. Titikman na natin ang ating sariling chocolate. Ito na. In 1, 2, 3. Mmm! Success nga! <laughs> Gamit lang ang buto ng kakao, ay nakagawa na tayo ng ating sariling chocolate. Kaya, gawa na rin kayo!